Well, well, well. So guys, nakaka-curious kasi dito sa United Arab Emirates, tinatanong ko yung sarili ko, nasaan yung mga junk shop dito? Parang wala akong nakikitang junk shop kung saan-saan. So ngayon, meron kasi mga metals doon sa office. Ang ginawa ko is, so ngayon may mga metal doon sa office. So ang ginawa ko, nag-search ako ngayon kung magkano ba yung per kilo ng metal dito. So, at kung sino ba yung mga bumibili ng metal dito sa United Arab Emirates. So, nung nag-search ako, may mga metal scrap pala na may mga bumibili, pero sa Sharjah siya. So, pipick upin nila ngayon kasi may isa akong tinanungan, one dirham per kilo yung metal. Yung isa naman is point fifty. Pero dun sa one dirham, uh, pipick upin nila pero mayroong charge na uh, one hundred twenty dirhams ile-less daw. So medyo, kung ile-less na yung one hundred twenty dirhams, tapos ilang kilo lang yung meron ako, di ba? Siguro kung volume okay lang, pero hindi naman kasi ganun kadami. So, so one hundred twenty, so dapat meron akong one hundred twenty kilos. So wow! So, ang ginawa ko, binenta ko na lang dun sa point fifty fils na walang charge doon sa ano. Pagkatapos, at least effort na lang niya, konti na lang siguro. Kasi ayoko nang i-risk dun sa one dirham. Pagkatapos, uh, ililes pa yung one twenty pick up charge. So, or else, dadalhin ko siya sa Sharjah. Yun yung mangyayari. So, tingnan natin kung ano yung magiging usapan namin ni brother. Kasi first time ko nagbenta dito. Kasi dati nga, yung mga beds, yung mga kung ano-ano, tinatapon lang namin yun. So, ano, so sayang, instead na binenta or instead na inipon ko, saka ko binenta, di ba? Ang dami mga basura dyan na pwede ring ibenta. O, di ba? May pera sa basura. So, yun yung inaano ko kasi minsan yung mga ganitong bagay, maliit nga, pero pag naipon, is syempre madami rin. Kasi sa Pilipinas nga, di ba, ang daming yumayaman sa, ba, sa junk shop. Actually, dream ano ko yun eh. Dream, <laughs> dream business ko din yung um, junk shop kasi sa junk shop nga, madami talagang pera. Especially dito sa United Arab Emirates. Nagkalat yung mga, I mean, yung mga basurahan, pagkatapos, what if ikaw yung kakalkal? Ay! Naku po. So, ang dami doon, yung mga plastics, yung mga metals. So, di ba? So, kaya, let's go. Tingnan natin si Kuya. Nandun na siya sa office. So, ako papunta pa lang. So, let's go. Tingnan natin. Tingnan natin. Tingnan natin. Tingnan natin! Woo!
So eto, tinatawagan ko na si Kuya. Sabi niya nandito na daw siya sa baba. So let's go. So here's brother. Hi brother. Let's go inside. So guys, kala ko yung kinausap ko kanina siya nagpalayo. Hindi pala siya. It's you, right? Hi! How are you? So guys, are you the owner of that scrap? Ano?
Yeah.
You're the owner?
Yeah.
You owned it? You're Arbab?
Yeah. Me, me, my brother.
Wow! Arbab, Arbab. Sorry?
My brother is Arbab.
Ah, your brother is Arbab, so you're also Arbab. Yeah, hello, how are you? <laughs> uh, he's always calling you Ambani. Okay, so guys, uh, kukunin niya ngayon yung mga scrap doon sa taas, sa third floor. And this is the person that I'm going to sell scrap. How long you been doing uh, this buying scrap metal?
No, it's different, different people.
Ay, different, different. Sorry, namatay. Hindi natin napindot. But how long? How long is the company already?
Me company?
Yeah.
This uh, fish on about website.
Ah, backside only.
Yeah, this uh, Southern metro stations.
But how long? How many years company?
Oh, many company name?
No, no, no. How many years? Uh, age, age, age company.
Company age is three, five, sir. Five.
Five years.
Yes.
Wow. So point fifty pills, there's no make it higher.
This price down.
This price down now, someone offered me one dirham, but I gave you because I told you. Yeah, so eto guys, yung bebenta natin na puro metal. So kalas. Ah, let's go.
Yeah.
So guys, di niya kinikilo. Tinatanong niya, brother, how much tell me?
twenty.
Ah, twenty dirhams?
This forty kilograms, bro. This forty kilograms, twenty dirham.
Just give me fifty.
fifty, fifty filis per kg.
fifty kilos per kg. Oh, make it forty, kalas.
forty kilograms. fifty dirham now. Uh, give, give thirty.
Hmm? thirty?
Yeah, give.
thirty-five.
No, give thirty.
Ay, not twenty. Give me thirty. That's okay, thirty only.
This thirty, no, bro. This price down now. This metal.
Metal?
Yeah, this metal price down fifty filis per kg. Me Sharjah selling seventy.
Oh.
seven filis.
twenty-five.
Bro, seventy filis me Sharjah selling me knows now. Uh, too much, too, too much problem, bro.
Hmm, very low, brother.
This fifty filis per kg. This thirty-five kilograms, forty kilograms. This all.
forty kilograms only?
thirty-five kilograms, forty kilograms all.
So guys, grabe. Pinagawa namin to na nasa libo, pero ngayon binibenta twenty dirhams. Ay! Pero hayaan mo na para ma-release lang. Tulong na lang kay kuya kasi kalat na siya sa office. So okay, twenty dirhams, no problem, go! Why like that?
Bro, too much problem. twenty dirham. Give thirty. Me have fifty.
I don't have thirty here. Down. Let's go down.
Okay, no problem.
Okay, okay. I will leave it here and let's go down.
Yes, yes.
I will put on YouTube, but that's okay. Only twenty dirhams?
Yeah, twenty dirham. No problem.
Why twenty dirhams only? Very low.
This price down, bro.
Me, I want to eat. Why very low?
No, make it thirty.
No, مسكين. أنا مسكين.
Ah?
مسكين.
What maskin?
Yeah.
Okay. <laughs> Thank you, brother. Brother.
No problem, problem.
Ay, <laughs> pinablog ko. <laughs> Brother, no, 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 no. I sell it. Get twenty dirhams from. That's for you. Okay? So, we get uh, give the twenty dirhams to him. Okay? Okay?
Okay.
twenty dirhams, take. Okay. Bye-bye.
Ini?
You happy? twenty dirhams for you.
Inshallah. Okay. Thank you.
Inshallah.
Thank you.
Biryani, ha?
Ah,
Okay, bye, brother. Just give him twenty dirhams.
okay.
Bye-bye. Bye-bye. So guys, ayun na nga. So, <laughs> uh, nabenta ko siya for twenty dirhams. Grabe, napakababa. Pero, still, kaysa naman itapon, may pumika pa dyan. At binigay na lang natin yung twenty dirhams ng kay Kuya. Okay, sige po. So guys, ayun na nga, nabenta na natin yung, uh, yung metal. It's only for twenty dirhams. Pero grabe, twenty dirhams lang yun. I mean, sa bagay, okay na rin kaysa tinapon namin, di ba? Pagkatapos, hindi naman yung kinilo. Paano yun kung doon ko binigay sa Tigwa one, yung may charge naman na twenty dirhams. So, negative pa ako. Para nangyari, libre lang siya, di ba? So, at least, good thing, good decision sa point fifty fils ko siya nilagay. Kasi hindi naman pala ganun din kabigat. At pinick up pa niya. So, hindi lang siya ganun ka galing mag-English. Ang galing nga ng mga tao dito, guys, no? Kahit hindi sila marunong magsipag-English. Sa Pilipinas lang naman kasi talaga, ano, medyo big deal ang English. Pag kailangan ka mag-English, eh, kuwan ka na. Pag magaling ka mag-English is matalino ka na. No, kita mo sila, oh. Arbab, ibig sabihin Arbab, boss. Yung kapatid daw niya Arbab, and I think Arbab din yan. So, kapatid siya nung may-ari noong uh, junk shop. Okay? So, yun lang, yung twenty dirhams, binigay ko na lang din dun kay brother. Kasi mukhang tutulungan naman din niya isa kaysa sa sasakyan. So, at least nagkaroon siya ng twenty dirhams. Okay? So, at least nagkaroon tayo ng idea kung paano ba magbenta ng mga metal dito sa Dubai. So, ganun lang pala yun. So, pwede rin naman kung may sasakyan talaga tayo, dadalhin pa doon. Eh, iniisip ko kasi yung, yung uh, pagpunta doon, nakita ko forty minutes doon sa ano, Waze, yung pagbibilang ko na one dirham, eh, di kwan pa ako, negative pa ako. So, okay na rin yun. Okay? So, thank you so much, guys. So, kung may alam kayo mga bentahan dito or na mga ganyan, so let me know. Ang dami. Kasi doon din sa ano, doon din sa Sharjah may scrap market. Kumbaga, ikaw naman is bibili doon ng mga uh, siguro yung mga nasirang gamit na tinatapon na, kinukumpuni nila, pas ibebenta din nila. Ang galing na idea. Pero doon kasi sa Sharjah, medyo malalaki yung mga lupa at mura. Kaya doon kadalasan yung mga uh, mga ganong bilihan. Dito sa Dubai hindi kasi mahal dito. Saka May shala-shala din dito. Okay? So thank you so much guys for watching. Yun lang. This is my experience sa pagbebenta ng bakal.